Hi, good morning po. God bless you. Salamat sa iyong panonood sa aming YouTube channel. Ah, kaibigan, alam mo ba, naalala mo po ba ang sinabi ng Diyos na nasusulat sa Bible na mahal ka niya at siya ang tumutulong sa iyo? Sabi pa niya sa John three sixteen, For God so loved the world that He gave His only begotten Son, that whoever believes in Him should not perish but have everlasting life. Kaibigan, mga kapatid ko sa pananampalataya sa Diyos, huwag mo sanang kalilimutan na mahal ka ng Diyos. Mahal tayo ng Diyos. At kahit kailan, hindi niya tayo iniwan. Sabi pa nga niya sa Matthew twenty-eight verse twenty, And surely I am with you to the very end of the ages. So, maliwanag na ang Diyos ay kasama natin saan man tayo pumunta hanggang sa katapusan. At sana ay iyong alalahanin ang kanyang mga sinabi sa Matthew six thirty-three. Sa linggong ito ay ipinapaalala sa iyo ng Diyos. Sabi niya, Seek ye first the kingdom of God and His righteousness, and all these things shall be added unto you. And then sa thirty-four sabi niya, Do not worry about tomorrow, for tomorrow will worry about itself. Its day have enough trouble of it. So, kapatid, sa linggong ito, sana'y iyong alalahanin ang Diyos. Pasalamatan natin ang Diyos. Sabay nating papurihan ang ating buhay na Diyos. Tara kapatid, balik na tayo. Magsamba tayo sa Kanya in His Spirit and in truth. God bless you. Bye-bye.